Uh, sakripisyo mga ka-fishing. Bago kami makahuli ng mga mother-mother, mga malalaking isda o kung ano pa man ang nahuhuli sa pupuntahan namin, eh talagang talagang pagpapawisan ka muna para kumuha ng pain.
Mga apo pa lang.
Yan, example niya, no? Tabi-tabi po sa mga kumakain. Ah, kasama ko pala itong pinaka best friend ko, kumpare ko, kasama ko lahat ng vlog ko pag na ako yung nagfi-fishing, hindi ako iniiwanan nito. Parin Joven, Coco Martin.
Yeah.
<laughs> Oh, ito na. Medyo marami-rami na rin itong nakuha namin. Pero sa tingin ko ngayon kasi laging laging inuulan ng Bicol.
Kulang yan. Kulang yan.
Tapos ngayon biglang mainit na, kaya siguro takaw na takaw mga tilam, takaw na takaw mga tilapia, kaya alam kong marami kami mahuli sana
Kailangan may gamit tayong pain ngayon. Okay. Scatter to.
para makarami kami. At sana naman eh subaybayan ninyo ang aming fishing adventure. Sasama namin kayo mamaya doon ng aking kumpare Joven. Pre, hindi ka ba nainitan sa suot mo?
Hindi.
Putang ina. Porma, porma.
Bilisan na natin.
Sige, maya maya kumakati na raw ang kanyang <laughs> mga kamay.
Kumakati ng aking mga kamay.
Sige, sige. Yo, rock and roll.